Hi guys. Punta tayo ng supermarket. Bibili tayo ng bigas. You know, bigas is life. Kasi nakalimutan ni Amo bumili ng bigas. Maglakad lang tayo. Malapit naman. Ang ingay ng kalangitan. Mga putok-putok. Ayun yung mga sasakyan dito. Hindi katulad sa Pilipinas na kailangan branded. Kailangan brand new. Yung tinahulan ako ng aso na kailangan kong ano, lumipat sa kabila. Ayun yung mga sasakyan nila dito, hindi mga bago. Diyan lang, gilid. Ang ingay-ingay ng langit. Ang daming putok-putok. Magpapasabog na naman yung Lebanon. Sakit na sa tenga yung ano, eroplano. May magjowang India doon. Sana all. Magjowa dito. <laughs> Yan na yung super. Pupuntahan natin. Dito, pag nasa pedestrian ka, yung sasakyan ang mag-a-adjust sa'yo. Hindi katulad sa atin, kahit may pedestrian, walang pakialam yung mga sasakyan. Ayan, super shop. Hindi, super lang pala. Kunyari nabasa ko pero hindi ko naintindihan yan. Basta super lang sabi nila. Ayan, may mga bayad dyan. Maghuhulog ka ng 5 piso, saka mo lang makuha pag binabalik mo. Yung mga cart na yan.
Ito yung mga isda nila, oh. May bihon na dito. Mahilig sila sa disposable kasi tamad silang maghugas talaga. Kasi every Friday, ganun ang ginagawa nila. Kaya mga disposable mostly yung gamit nila. Naghahanap ako ng ano ya, saksakan. Ayun, mga disposable na lahat. Ito yung mga medyas. May balloon din. Ito yung mga disposable areas nila. Oh, ito yung mga bigas. Classic Persian rice. Basmati. Basmati. Long brown. Thai. Nasaan yung jasmine rice natin dito? Basmati.
Yari na, walang basmati. Hindi tayo kakain nito. Ah, ito. Rice for sushi. Eh, hindi. Charot lang. Ito yun, oh, a little bit. Pero nakabili na ako. 11. 20 dalawa. Pero nagmahalan sila lahat ah. 16. 10 lang yan nabili ko sa palengke. 16 na ngayon. 38 na pala ito. Ba't ang mahal na niya? Ah, 38 dalawa. Hmm? Wala din silang chocolate na iba. Puro ganyan.
Diaper, pang-baby, mga biskwit. Andito yung palaman. Skiffy, ito yung habano. Mantika. Nutella nila dito, tag 28. Pareho lang naman ang bili ko. Pauwi na tayo, guys. Tungas, kaya kapoy hangak. <laughs> Tayo tayo kasi may aso doon. Ang ganda doon, ah. Kita niyo? Salamat kami sa bundok na yan. Hindi dumidiretso yung rocket <laughs> sa bahay. Diyan, mutugpa ang mga rockets. Ay, mga satellite doon. Hangak kay tungas. Naririnig niyo yun? Eroplano? Kanina pa yan, madaling araw, galibot-libot. Walang tigil ang ano, Lebanon magpaputok. Ayan, Pilipina yung nandyan sa bahay na yan. Ito yung ambulance nila dito. Pagkatawag mo, papabook ka. In a few minutes, nandyan na. Pagkahangak daw. Okay, nandito na ako sa aking bahay. Nandito na. Ay, basurahan. Nilipat nila dyan. Kapoy. Hanga ka, guys. So, nandito na ako. Tenen. Bye for now.